Sa mundo ng relasyon, kahit ang pinakamatalinong lalaki ay nagkakamali, hindi dahil sa kakulangan ng karunungan, kundi dahil sa mga lihim na bitag ng emosyon at inaasahan na hindi nakikita. Maraming pagkakataon na ang katalinuhan ay nagiging sandata sa maling paraan, at ang simpleng pagkukulang ay nagdudulot ng matinding sugat sa puso ng babae. Ang karunungan ay hindi lamang nasusukat sa talino, kundi sa kakayahang magpakumbaba, makinig at maunawaan. Sa bawat kilos at salita, may impluwensya tayo sa damdamin ng iba. At ang hindi pag-unawa sa mga ito ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan. Tulad ng sabi ni Epictetus, ang hindi makontrol ay hindi dapat ikabahala. Ngunit ang kakayahang umunawa ay dapat pangalagaan. Maraming lalaki ang nahuhulog sa bitag ng kanilang sariling ego. Nagiging masyadong mapilit sa pagpapatunay ng kanilang kakayahan sa halip na pahalagahan ang damdamin at pangangailangan ng babae. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung paano ka nagtatagumpay sa labas, kundi sa kung paano ka nakakaapekto sa buhay ng taong mahalaga sa iyo. Sa bawat pagkakamali, may leksyon na naghihintay. Ang pag-intindi sa mga karaniwang pagkukulang ay susi upang maging mas maayos, mas mapagpakumbaba at mas makabuluhan sa relasyon. Ang katalinuhan ng isang lalaki ay mas lumalakas kapag natutunan niyang iwan ang pride at yakapin ang pag-unawa at empatiya. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa pamamagitan ng paglalakbay na ito, matutuklasan natin ang mga lihim ng matalinong kilos at paano ang tunay na lakas ay nasa kahinahunan, malasakit at karunungan sa pakikitungo sa iba. Number 1. Pinapabayaan ang emotional na koneksyon. Maraming matatalinong lalaki ang naniniwala na sapat na ang pagiging matalino o matagumpay upang mapanatili ang relasyon. Sa totoo lang, ang emosyonal na koneksyon ang pundasyon ng anumang malalim na ugnayan. Kapag pinapabayaan ito, kahit gaano ka katalino, unti-unti itong nagiging sanhi ng distansya at malamig na samahan. Ang hindi pagpapahalaga sa damdamin ng babae ay parang pag-iwan sa isang apoy na walang kahoy upang patuloy na magningas. Ang bawat salita at kilos ay may epekto sa puso ng tao sa tabi mo. Hindi ito nasusukat sa laki ng regalo o ganda ng plano, kundi sa kabuang presensya at malasakit na ipinapakita sa araw-araw. Kapag hindi napapansin ang simpleng pangangailangan, lumalala ang hindi pagkakaunawaan at nagiging sanhi ng mga hindi inaasahang alitan. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, Kung ang isang bagay ay hindi mo kontrolado, bakit ka mag-aalala? Ang damdamin ng ibang tao ay hindi mo ganap na kontrolado, ngunit ang pagpapakita ng pag-unawa at malasakit ay nasa iyong kakayahan. Sa pamamagitan nito, ang relasyon ay nagiging matatag sa kabila ng mga pagsubok. Ang emosyonal na koneksyon ay hindi simpleng romansa, kundi isang sining ng pakikipag-ugnayan. Kinakailangan itong alagaan araw-araw sa pamamagitan ng pakikinig, pag-unawa, at pagbibigay halaga sa mga maliliit na detalye na madalas hindi napapansin. Kapag pinabayaan, ang tiwala ay unti-unting nawawala at napapalitan ng pagkabagot o hindi pagkakaunawaan. Ang mga matatalinong lalaki na natutong pangalagaan ang emosyonal na koneksyon ay nakakaunawa na ang tunay na lakas ay nasa kababaang loob, empatiya, at konsistensya sa pagpapakita ng pagmamahal. Sa ganitong paraan, ang relasyon ay nagiging tahanan hindi lamang ng damdamin, kundi pati na rin ng respeto at tiwala. Number 2, labis na pagdepende sa loob ng babae para sa kaligayahan. Maraming lalaki ang iniisip na ang kaligayahan ng babae ay nasa kanilang kamay, kaya't pinipilit nilang punan ang bawat puwang ng damdamin nito. Sa katotohanan, ang bawat tao ay may sariling kakayahan na maging masaya at kumpleto. Kapag labis ang pagdepende sa babae para sa sariling kasiyahan, unti-unti itong nagiging pabigat sa relasyon. Ang ganitong kilos ay nagdudulot ng presyon at hindi tunay na koneksyon kahit gaano pa ka-intensyonal ang lalaki. Ang kalayaan at pagkakakilanlan ng bawat isa ay kailangang igalang. Ang relasyon ay dapat na nagbibigay ng suporta at hindi nagiging dahilan ng pagkabahala o takot. Kapag ang emosyon at halaga ng babae ay ginagamit bilang panukat ng sariling saya, nagiging sanhi ito ng hindi pagkakaintindihan at pagkakabigo sa parehong panig. Tulad ng paalala ni Seneca, hindi ang pangyayari kundi ang pananaw mo ang nagdudulot ng sakit. Ang kaligayahan ay hindi dapat nakasalalay sa iba, kundi sa sariling kakayahan na magpahalaga sa kasalukuyan at tanggapin ang bawat karanasan. Ang pag-intindi sa katotohanan ito ay nagbibigay ng kapayapaan at balanse sa relasyon. Ang tunay na lalaki ay natutong magbigay ng kalayaan at suporta habang pinapangalagaan ang sariling emosyonal na mundo. Hindi niya hinihingi ang labis na atensyon o pagmamahal upang mapunan ang sariling kakulangan. Sa halip, nagiging inspirasyon at kasama siya sa paglago, hindi sanhi ng pasanin. Sa ganitong paraan, ang relasyon ay nagiging malusog at matatag. Ang lalaki at babae ay parehong may kakayahang maging masaya at kumpleto, at ang tunay na karunungan ay nakikita sa kakayahang magbigay ng espasyo, respeto at malasakit ng hindi umaasa sa labis.
Number 3. Kawalan ng konsistensya sa salita at gawa. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pagpapakita ng intensyon dahil hindi nagkakatugma ang kanilang sinasabi at ginagawa. Ang salita na walang katuparan ay nagdudulot ng kalituhan at kawalan ng tiwala sa babae. Kahit gaano pa katalino o ka-adorable ang isang lalaki, kapag hindi konsistente, unti-unting nauubos ang respeto at paggalang sa relasyon. Ang tunay na integridad ay nasusukat sa araw-araw na pagkilos, hindi sa magagarang pangako. Sa bawat paulit-ulit na pagkukulang, bumabalot ang kawalang katiyakan sa puso ng babae. At ang ugnayan ay nagiging marupok sa hindi niya namamalayang paraan. Ang pagkilos na may pagkakapareho sa salita ay nagbibigay ng seguridad at kalinawan sa ugnayan. Ang babae ay nakakaamoy ng pagkukunwari at hindi tinitiis ang paulit-ulit na kabiguan. Ang konsistensya ay hindi lamang disiplina kundi sining ng pagpapahalaga sa damdamin at tiwala ng kapareha. Sa pamamagitan nito, ang relasyon ay nagiging matatag at may pundasyon na hindi basta-basta natitinag ng mga pangyayaring panlabas o pansamantalang emosyon. Tulad ng paalala ni Epictetus, huwag mag-alala sa hinaharap o nakaraan, ngunit gumawa ng tama sa sandaling ito. Ang bawat kilos na tugma sa sinasabi ay nagpapalakas ng pundasyon ng relasyon at naglilinis ng alinlangan. Sa pamamagitan ng pagiging maingat sa bawat aksyon, ang lalaki ay nagiging haligi ng tiwala at respeto, at ang kanyang presensya ay nagdudulot ng kapanatagan sa puso ng babae. Ang kakulangan sa konsistensya ay kadalasang bunga ng ego o kakulangan sa introspeksyon. Maraming lalaki ang natutulog sa gabi na iniisip na sapat na ang magandang intensyon, ngunit hindi nila nauunawaan na ang bawat salita at kilos ay may epekto. Ang matalinong lalaki ay natutong suriin ang sarili bago kumilos at tiyakin na ang bawat salita ay sinusuportahan ng tamang aksyon. Sa ganitong paraan naipapakita niya ang tunay na halaga ng katapatan at integridad sa relasyon at naiiwasan ang paglala ng hindi pagkakaintindihan. Ang konsistensya sa salita at gawa ay nagbibigay ng katiyakan at kapayapaan sa relasyon. Ang babae ay nakakaramdam ng seguridad at ang lalaki ay natututo ng kababaang loob at responsibilidad. Ang relasyon ay lumalakas kapag ang bawat isa ay may katiyakan sa intensyon ng isa, at ang tunay na karunungan ay nakikita sa kakayahang maging maaasahan sa bawat sandali ng ugnayan. Ang bawat maliit na kilos ng integridad ay lumalalim sa tiwala, at ang matatag na relasyon ay bunga ng walang sawang dedikasyon sa pagkilos ng tama.
Number 4. Pagiging mapanghusga at masyadong kritikal. Maraming lalaki ang nagkakamali sa relasyon sa pamamagitan ng pagiging mapanghusga o labis na kritikal sa babae. Sa halip na gabayan o suportahan, pinupuna nila ang bawat pagkukulang at di pagkakatugma sa kanilang inaasahan. Ang ganitong kilos ay nagdudulot ng tensyon at unti-unting nagpapabagal sa emosyonal na koneksyon. Kahit gaano pa katalino, ang labis na kritisismo ay nagiging hadlang sa tunay na pag-unawa at respeto sa isa't isa. Ang kritisismo na walang malasakit ay nakakasira ng tiwala at nagpapalayo sa puso ng babae. Ang relasyon ay hindi dapat naging larangan ng kompetisyon o pagpapakita ng superioridad, kundi isang espasyo ng pagtutulungan at paglago. Ang pag-alam kung kailan mananahimik, makikinig at magbibigay ng suporta ay mas malakas kaysa sa anumang panghuhusga. Tulad ng sinabi ni Seneca, hindi sa mga pangyayari nakasalalay ang ating kapayapaan, kundi sa ating pagtanggap at pananaw sa mga ito. Ang kritikal na pag-uugali ay nagmumula sa kawalan ng pag-unawa sa perspektibo ng iba at sa labis na pag-aakala na alam natin ang tama. Sa halip, ang matalinong lalaki ay natutong suriin ang sariling damdamin bago punahin ang iba at matutong magpahayag ng puna sa paraang nagtuturo, hindi nagbabasag. Ang sobrang pagpuna ay kadalasang resulta ng hindi pagkilala sa sariling kahinaan at takot na masaktan. Sa halip na maging gabay, nagiging sanhi ito ng pagkakahiwalay at kalungkutan. Ang matalinong lalaki ay natutong magpakita ng empatiya, magpatawad, at magbigay ng malinaw at mahinahong komunikasyon upang ang relasyon ay lumago at hindi masira. Ang relasyon ay lumalakas kapag ang bawat isa ay pinipili ang kabutihan at hindi ang pagpuna. Ang tunay na katalinuhan ay nakikita sa kakayahang magkontrol ng sariling kritisismo at magpalit ito ng malasakit at suporta. Ang matatag na ugnayan ay bunga ng pagtanggap, empatiya at kababaang loob. At dito lumilitaw ang tunay na kapayapaan at koneksyon sa puso ng babae at lalaki. Number 5. Pagiging hindi mapagkakatiwalaan sa pananalapi o responsibilidad. Maraming lalaki ang nagkakamali sa relasyon dahil sa kakulangan ng disiplina sa pananalapi o sa pang-araw-araw na responsibilidad. Ang kawalan ng katiyakan sa mga bagay na ito ay nagdudulot ng pag-aalala at hindi kapanatagan sa babae. Kahit gaano pa katalino, ang hindi maayos na pamamahala ng buhay ay lumilikha ng tensyon at hindi pagkakaunawaan. Ang tunay na katatagan ay hindi nasusukat sa yaman kundi sa kakayahang magdala ng katiyakan at seguridad sa relasyon. Ang pagiging responsable sa sariling buhay ay pundasyon ng tiwala. Kapag hindi nakikita ng babae ang disiplina at kakayahang pangasiwaan ang mga obligasyon, natural lamang na mag-alinlangan siya sa kakayahan ng lalaki na maging matatag na kasama sa buhay. Ang pagiging maaasahan sa maliliit na bagay ay nagiging patunay ng kakayahan sa mas malalaking hamon ng relasyon. Tulad ng paalala ni Epictetus, ang tunay na kalayaan ay nasa kakayahang kontrolin ang sarili, hindi ang mundo sa paligid mo. Ang pagkontrol sa sarili sa pananalapi at responsibilidad ay nagbibigay ng kalayaan at katiyakan sa relasyon. Ang lalaki na may disiplina ay hindi nagiging pabigat kundi haligi ng suporta. At ang kanyang integridad ay nagiging inspirasyon sa babae at sa ugnayan nila. Ang kakulangan sa responsibilidad ay kadalasang bunga ng pagpapabaya o labis na pagtitiwala sa swerte at kapalaran. Ang matalinong lalaki ay natutong planuhin, maghanda at isaalang-alang ang epekto ng kanyang aksyon sa kapareha. Ang pagiging consistent sa mga responsibilidad ay nagpapalakas ng tiwala at nagpapakita ng tunay na kahalagahan sa relasyon. Ang relasyon ay lumalakas kapag ang bawat isa ay may kakayahang maging maaasahan sa salita at gawa, lalo na sa mahahalagang aspeto ng buhay. Ang tunay na karunungan ay nakikita sa kakayahang magdala ng katiyakan, integridad at suporta sa bawat sandali. Sa ganitong paraan, ang lalaki ay nagiging pundasyon ng relasyon at ang babae ay nakakaramdam ng seguridad at malasakit na nagmumula sa tunay na pagkakaunawaan at respeto. Number 6, pagiging hindi bukas sa komunikasyon at damdamin ng babae. Maraming lalaki ang nagkakamali sa relasyon dahil hindi nila binibigyang halaga ang bukas at tapat na komunikasyon. Ang pag-iiwas sa pag-uusap tungkol sa damdamin o iniisip ng babae ay nagdudulot ng hindi pagkakaintindihan at distansya. Kahit gaano pa katalino o kadetermined ang isang lalaki, kapag hindi siya handang makinig at magpahayag ng sariling damdamin, unti-unting nagiging mahina ang koneksyon at tiwala sa pagitan nila. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahang magbukas ng puso at isipan ng walang takot. Ang komunikasyon ay hindi lamang pagpapahayag ng salita, kundi pagbibigay pansin sa mga hindi sinasabi. Ang pakikinig ng buong puso, pag-unawa sa pinagmumula ng damdamin, at pagbibigay ng empatiya ay pundasyon ng matibay na relasyon. Kapag pinipilit ng lalaki na itago ang kanyang sariling kahinaan o emosyon, hindi lamang siya nagtatago sa sarili kundi sa babae rin. Ang tunay na karunungan ay natutunan sa katahimikan ng pakikinig at sa kababaang loob ng pag-unawa. Tulad ng paalala ni Marcus Aurelius, ang kalmado at malinaw na pag-iisip ay nagmumula sa pagtanggap sa realidad ng bawat bagay. Ang bukas na komunikasyon ay pagharap sa realidad ng damdamin ng bawat isa at hindi pagtatakip sa mga kahinaan. Ang lalaki na handang makinig at magsalita ng may kababaang loob ay nagtataguyod ng respeto at tiwala.
at nagiging gabay sa katahimikan at kapayapaan ng relasyon. Ang pagiging sarado sa komunikasyon ay kadalasang bunga ng takot na masaktan o mawalan ng kontrol. Ang matalinong lalaki ay natutong ipahayag ang kanyang saloobin ng malinaw at mahinahon at sabay ding unawain ang damdamin ng babae. Sa ganitong paraan, ang relasyon ay nagiging ligtas na espasyo ng pagtutulungan at paglago, hindi lugar ng pangamba o tensyon. Ang relasyon ay lumalakas kapag bukas ang bawat isa sa saloobin at damdamin. Ang tunay na katalinuhan ay nakikita sa kakayahang makinig, magsalita, at umunawa ng may malasakit at kababaang loob. Ang matatag na koneksyon ay bunga ng komunikasyong puno ng respeto, empatiya at integridad. At dito lumilitaw ang tunay na kapayapaan sa puso ng lalaki at babae. Number 7. Pagiging masyadong mapagmataas at hindi marunong magpakumbaba. Maraming lalaki ang nagkakamali sa relasyon dahil sa labis na pride o kayabangan. Iniisip nila na sapat ang kanilang katalinuhan, katayuan o tagumpay upang panatilihin ang respeto at pagmamahal ng babae. Sa katotohanan, ang kayabangan ay nagiging hadlang sa tunay na koneksyon. Kahit gaano pa kakarismatiko o katalino, kapag ang puso ay sarado sa kababaang loob, unti-unting nagiging malamig at malayo ang relasyon. Ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang magpakumbaba at tanggapin ang sariling pagkukulang. Ang kababaang loob ay pundasyon ng tiwala at respeto. Ang babae ay nakakaramdam ng koneksyon at seguridad kapag nakikita niya ang pagiging tapat, mahinahon, at bukas ng lalaki sa pagkatuto at pagbabago. Kapag sobra ang pride, nagiging dahilan ito ng hindi pagkakaintindihan, galit at sama ng loob. Ang matalinong lalaki ay natutong pahalagahan ang damdamin ng iba bago ang sariling ego. Tulad ng sabi ni Seneca, walang bagay na mas mabigat kaysa sa kayabangan sapagkat ito ang nagtatago sa tunay na karunungan. Ang sobrang pride ay hadlang sa pag-unawa at malasakit. Ang lalaki na handang magpakumbaba, makinig, at magsikap na ayusin ang sarili ay nagiging haligi ng relasyon at inspirasyon sa babae. Sa kababaang loob, natutuklasan ang tunay na lakas ng karakter at integridad. Ang pagiging mapagmataas ay kadalasang nagmumula sa takot na mawalan ng kontrol o kilalanin ang sariling kahinaan. Ang matalinong lalaki ay natutong tanggapin ang pagkukulang, humingi ng paumanhin, at magsikap na maging mas mabuting tao sa bawat araw. Ang ganitong kilos ay nagtatatag ng malalim na koneksyon at nagbubukas ng pinto sa mas maayos at mahabaging ugnayan. Ang relasyon ay lumalakas kapag ang bawat isa ay natutong magpakumbaba, at magbigay halaga sa damdamin ng kapareha. Ang tunay na katalinuhan ay nakikita sa kakayahang ilagay ang ego sa tama at unahin ang integridad, respeto at malasakit. Ang matibay na ugnayan ay bunga ng kababaang loob, empatiya at pagkilos ng may malasakit, at dito nagmumula ang tunay na kapayapaan at kaligayahan sa relasyon. Number 8. Pagpapabaya sa pagpapahalaga at paggalang sa babae. Maraming lalaki ang nagkakamali sa relasyon dahil hindi pinapahalagahan o nirerespetuhan ang babae sa araw-araw na kilos. Iniisip nila na sapat ang kanilang presensya o paminsang pagpapakita ng atensyon, ngunit sa katotohanan, ang tunay na koneksyon ay nabubuo sa patuloy na pagpapahalaga at respeto. Kapag ang babae ay nararamdaman na hindi siya pinahahalagahan, kahit gaano pa katalino ang lalaki, unti-unting lumalayo ang kanyang puso. Ang tunay na lakas ay nakikita sa kakayahang pahalagahan ang damdamin at pagkatao ng kapareha sa bawat sandali. Ang pagpapahalaga ay hindi lamang tungkol sa salita kundi sa gawa. Ang simpleng pag-unawa, pakikinig at pagtugon sa pangangailangan ng babae ay nagdudulot ng tiwala at seguridad. Ang respeto naman ay ang pundasyon ng anumang matibay na relasyon. Kapag pinapabayaan ang mga ito, ang ugnayan ay nagiging mahina at madaling maapektuhan ng maliit na hindi pagkakaunawaan. Tulad ng paalala ni Marcus Aurelius, ang tao ay dapat kumilos ayon sa katangian ng kanyang kalikasan at ang kabutihan ay nakikita sa kanyang mga gawa. Ang pagpapakita ng tunay na pagpapahalaga at respeto ay kilos ng kabutihan at karunungan. Ang lalaki na may ganitong ugali ay nagiging haligi ng suporta at inspirasyon, at ang kanyang presensya ay nagdudulot ng kapanatagan at kaligayahan sa babae. Ang kakulangan sa pagpapahalaga at respeto ay kadalasang bunga ng abala, pag-aakalang alam na ng babae ang halaga niya o sariling ego. Ang matalinong lalaki ay natutong maging maalalahanin, maglaan ng oras, at ipakita sa araw-araw ang kanyang pagpapahalaga sa babae. Sa ganitong paraan ang relasyon ay lumalalim at nagiging mas matatag sa kabila ng anumang pagsubok. Ang relasyon ay lumalakas kapag ang pagpapahalaga at respeto ay naging sentro ng bawat kilos at salita. Ang tunay na karunungan ay nakikita sa kakayahang pahalagahan ang kapareha ng walang pag-aalinlangan at magpakita ng integridad sa bawat sandali. Ang matibay at malusog na ugnayan ay bunga ng empatiya, kababaang loob, at tuloy-tuloy na pagpapahalaga. At dito nagmumula ang tunay na kaligayahan at kapayapaan sa puso ng lalaki at babae.
Sa bawat pagkakamali, may aral na naghihintay na tuklasin. Ang pagiging matalino ay hindi nasusukat sa talino o karunungan sa mundo, kundi sa kakayahang kilalanin ang sariling pagkukulang at magsikap na maging mas mabuting tao sa bawat araw. Ang relasyon ay salamin ng ating karakter, kung paano tayo kumikilos sa harap ng damdamin at pangangailangan ng iba ay nagpapakita ng tunay na lakas at integridad. Ang bawat hakbang na may kababaang loob, empatiya at malasakit ay nagbubukas ng pinto sa mas malalim na koneksyon at tunay na pagtitiwala. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa sariling pagkukulang at pagpapahalaga sa damdamin ng kapareha, natututo tayong maging haligi ng suporta, inspirasyon at katahimikan sa gitna ng kaguluhan ng buhay. Tulad ng paalala ni Epictetus, ang hindi mo kontrolado ay hindi mo dapat alalahanin, ngunit ang iyong kilos at intensyon ay laging nasa iyong kapangyarihan. Ang bawat desisyon na may integridad, bawat salita na may kabutihan, at bawat aksyon na may malasakit ay lumilikha ng pundasyon ng matibay at makabuluhang relasyon. Sa huli, ang tunay na karunungan ay nakikita sa kakayahang magpakumbaba, magpatawad at magsikap na unawain ang iba. Ang matatag at malusog na relasyon ay bunga ng walang sawang dedikasyon sa kabutihan, respeto at malasakit sa bawat sandali ng ugnayan. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa pamamagitan ng paglalakbay na ito, matutuklasan natin ang mga lihim ng matalinong kilos at paano ang tunay na lakas ay nakikita sa kababaang loob, empatiya at karunungan sa pakikitungo sa iba. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.